Ano ba yun? Sir, sundo, sir. Sir, pick up. Saan yun? Nandun kasi yung pin, ma'am, eh. <laughs> Ano, sir, nagsabi ako sa'yo eh. Hindi niyo ako pinapansin eh. Sabi ko, pick up, sir. May video ako, sir. Gusto mo makita? May video ako, sir, eh. Nagtatanong ako eh. Hindi niyo ako pinapansin kasi. Nagtanong ako, sir. May video ako eh.
Okay na po.
Okay, tara pa.
Thank you po.
Ayaw niya naman makita yung video.
Hmm?
Ayaw niya makita yung video. <laughs>
Meron na.
Hindi niya kasi ako pinapansin, ma'am eh.
Ang tono lang doon, pero wala. Doon na po kita dati. Dito na lang po.
Dito na lang ba? Bihira lang ako dito, ma'am eh. Valenzuela.
Ay, ganyan lang.
Opo, para ano, medyo maikli.
Hindi ata ako. Ano yan, kuya?
84 po. Baka abot yan, ma'am.
May 16 yata ako. Ayan. 4, no? Ito na, 5 piso. Ito may 20 ka na lang.
Barya rin po, ma'am eh.
Ah, barya din.
Opo.
Kasi minsan walang barya yung ano eh, right?
Ayun, 20.
Ito po.
Salamat po.
Thank you po. Pasensya na sa abala kanina, mama.
Ay, wala na ano,
<laughs> Thank you po. Alright. So, ito na. Naibaba ko na yung passenger ko. So, dun sa nangyari kanina, no? Sa security guard. So, hindi ko kasalanan, bro. No? 5'9". 5'9" pa naman tayo. Hindi ko kasalanan na hindi mo ako pinapansin. Kitang-kita sa video, naka-video ako upon entering dyan sa area of responsibilities nyo. So, dalawang beses yata ako nagtanong sa'yo. Sabi ko, sir, pick up lang, sir, pick up lang. 'Di ba? Di nyo ako pinapansin, di mo ako pinapansin. Sobrang busy mo doon sa kakwentuhan mo. Kitang-kita naman dyan sa video natin. Tapos sasabihan mo ako na para ako nakapasok sa bahay. Eh, kasalanan mo yan. Kasi, hindi ka alerto. Okay? 'Di ba? Security guard din ako. So, dapat alam mo yung trabaho mo. Dapat alerto ka. Kasi pag di ka alerto, alam mo na mangyayari. Pwede kang manakawan dyan. Katulad yan, di mo nga alam na nakapasok ako, di ba? Huminto pa ako dyan sa harapan nyo. Sa may mga gumagawa dyan sa may ano, kanal ng ano nyo, ng AOR nyo. Pero wala eh. Di nyo nga ako pinansin, tapos magtatanong ka sa kasamahan mo kung nagpaalam ako. Hinahamon kita na makita yung video, ayaw mo naman. Di ba? So hindi ko kasalanan yan. Sa susunod, maging alerto ka. Para hindi ka napapasukan dyan. Para hindi ka nang gagalaite. Eh, mahirap sa atin, matanda na tayo sa serbisyo, sa trabaho, pero di pa natin alam yung ano natin, trabaho natin eh. Di ba? Nagti-training naman tayo. Ewan ko lang sa inyo kung <laughs> nag-training kayo. Basta ako nag-training ako. Di ba?